Higpitan muna ulit natin to. <laughs> Wala kasing vice grip. Ah, sobrang tigas na ng telescopic fork natin. Siguro kailangan na natin lagyan ng ano yan, ng langis or dagdagan natin ng uh, uh, langis dun sa kanyang uh, shock. Kasi talagang sobrang tigtig na. Hindi ko alam kung malambot or uh, sumasagad yung ating uh, shock. Kulang na siguro siya ng langis. So ngayon, yun ang gagawin natin dito sa ating uh, Yamaha Y T X natin sa ating tricycle. So ayun, tingnan natin. Pero ngayon, bali uh, lilinisan ko lang muna kasi sobrang ulan na dito at talagang sobrang putik. Ayan na. Kaya araw ko na rin siyang hindi na lilinisan. Kaya i-kakarwash muna natin siya. Ayan, sobrang putik. Tapos dun sa mini farm natin ay talagang maputik na ngayon kasi nag-uulan na. Kaya ayan, linisan muna natin. Ayan na nga, ano, pagkatapos nating linisan, ayun na yung itsura niya. Medyo uh, nagmukhang bago-bago naman. <laughs> Ayan na. Nice, kumintab na ulit. Hindi na mukhang madungis. Ayan na. Oh. Pa. Kahit pa paano eh. Yan, madami na, medyo marami na rin silang sira. Oh. Tsaka yung problema dito sa tangke ng Yamaha Y T X, yung ano niya oh, yung pintura. Ayan oh.
Na. Ayan siya. Malinis na. Maganda na tingnan. So ayun. Umpisahan na nating pag-aayos uh, dito sa ano, sa ating uh, uh, telescopic fork. Lalagyan natin ng ano yan, langis. Unahin natin, uh, tanggalin muna natin yung ano, yung gulong. Tapos doon sa taas, tatanggalin natin yung uh, uh, tornilyo dito. Ito. Tsaka yan. So ayun. Umpisa na natin para matapos na natin. Ganda na oh. Medyo makintab-kintab na ulit. Nalinisan, tagalan natin hindi nalinisan yan kasi halos araw-araw umuulan. Tapos yung dinadaanan natin medyo maputik. Ano, ah, sa pagtanggal ito, gagamit tayo ng ano, ang tornilyo na dito, ah, seventeen. Tsaka siyempre gagamit tayo ng ratchet. Tapos yung ano dito sa kabila, ah, ano natin, ipang kontra kasi sumusunod. Uh. Na, tanggalan natin. So ayun, natanggalan natin. Bali, itabi lang natin to tapos tatanggalin na natin itong ating uh, telescopic fork. Tabi lang natin yung mga gamit natin para sa pagkakabit natin mamaya, ha, hindi tayo naghahanap. So ayan, bali tanggalin na rin natin tong fender, front fender. So ayun mga idol, tanggalin muna natin. Gagamit lang tayo dito ng gis. Ayan o, tatanggalin na natin to. So may ano dito, may tornilyo pa dito. So tatanggalin din natin. So tatanggalin muna din natin tong emblem, emblem ng Yamaha para may access na tayo dito sa pagtanggal ng bolt.
Ayun na. Tanggalan natin yung emblem. So mas nakita na natin yung ano, yung tornilyo. Ito. Yan, dalawa. So ang size nito ano, fourteen. Ayan o. Ito yung tatanggalin natin para matanggal natin tong shock. Ayan. Bali ang size niyan fourteen. fourteen millimeter. Ayan. Ayan. Ito naman yung tatanggalin natin. Ayan, twelve millimeter. Tatanggalin natin magkabila. Ayan. Para ma ah, mahunot na natin tong ano, yung shock niya, telescopic fork natin. Ayan. So, ayan. Bali, gumamit tayo ng extension. twelve millimeter to. Pantanggal natin. Yun na. Hunutin na natin. Tanggalan natin yung isa. Ay. Yan. Tanggalan natin yung dalawa. So, tingnan natin uh, kung paano natin na uh, mabubuksan to. Ayan, bubuksan natin to. So, ayun mga idol, medyo may konti tayong problema. Kasi wala akong pambukas ng ano, walang akong vice grip para kumapit dito sa ating uh, shock. Kasi kailangan natin tanggalin tong uh, yan, nasa ano niya, itong kwan para malagyan natin ng langis. So, ayun, may naisip akong uh, gawin para matanggal natin yan.
So, ayan mga idol, ito yung gagawin ko. Bali, binalik ko dito. Bali, hihigpitan ko ulit siya dito para may magkakapit dito sa ating shock, para hindi siya sumunod, hindi siya sumunod pagka tatanggalin na natin tong uh, kanyang bolt sa taas, di ba? Pagka wala kayong vice grip or kakapit dito sa shock, siguro gawin nyo rin to para uh, matanggal natin yung uh, ito, yung uh, takip, yung nut dito sa taas. So ayun, tatanggalin ko lang. Ayan, higpitan muna ulit natin to. <laughs> Wala kasing vice grip. Ingat lang at baka malstred naman yung ating tornilyo. Mahirap din. So ayan, ayan. Tatanggalin na natin. Sana matanggal. <sighs> Okay. Tanggal natin. Tanggalin ulit natin. Ayan na. So okay na. Mamaya na natin buksan. Ganon din yung gagawin natin dun sa kabila. Ayan. Okay na. Bali, natanggalan natin din tong kabila. Ayan na. So tanggalin na ulit natin dyan yan. Para malagyan na natin ng uh, langis niya. So ayun mga idol, bali uh, ganun lang yung gagawin natin. Ito, kung hindi nyo matanggal yung pinakang uh, tornilyo na to, ibalik nyo lang ulit bago nyo uh, tanggalin. So D I Y lang tayo, kaya wala tayong ganong uh, uh, kumpletong gamit na magagamit sa ating uh, pagtanggal. So ayun, buksan ko na to, tapos lalagyan natin ng uh, langis. Tingnan natin. So ayun mga idol, bali uh, pag uh, dagdag natin ito, kasi bubuksan lang muna natin yan. Titingnan natin kung may langis pa. Sumingaw. Ayan. Bali natanggalan natin. Uh, ito, yung pinakang takip niya. Tapos meron siyang spacer. Ayan o. Spacer. Tapos niyan, ito na, yung spring na niya. So titingnan na natin kung uh, may langis ba siya o kukunti na yung langis niya. Ibaba lang natin ganyan.
Yung, tat yung pangatlo kasi,
Yan. Sagad na.
Yung
Lang natin. Medyo magalit na rin talaga siya. So ayan.
Mela.
Ah, sagad na siya.
Sige, sige. Game.
So ayan, tingnan nyo.
Buya ka na?
Walang lumalabas na langis. Pero mayroon pang langis yan. Meron pang siguro mga kalahati pang langis yan.
Ten.
So ang tamang pagsukat ng ano, mga idol, ah, ng langis ay yung ah, nandito.
Zero.
Dito, tamang level niya.
Tatlo na lang na mabilis.
Yan, tingnan nyo yung gatla na yan. Yan.
Yung ita, bonus lang yung pangatlo.
Nandyan yung gatla na yan. Diyan natin isusukat yung langis. Lalagyan na natin.
Sige, tatlo ka, dalawa lang.
Sigurado kulang to. So, lagyan lang natin.
Kasi isang
Ito yung gamit pala nating langis.
Okay. Eight plus four, eight plus
Ayan ah. Okay na. Lumalabas na yung langis.
Ay.
So, ayan. I, para ma-sure natin puno na, itaas baba lang natin.
Eight ako.
Ayan.
Diba sabi ko sa'yo, dapat dalawa lang naman.
Kasi may hangin sa ta, ano, may hangin yan. Kaya kailangan natin isigurado na uh,
Hindi yung ako nakabit mo.
sakto na yung langis na nilagay natin.
Ano, gusto mo pa ng isa?
Ayan.
Wait lang. Sige, ikaw.
Ayan o. Langis niya. So, ayun. Sagad na. Okay na. Ayan o, may langis na siya. So, ganun lang mga idol ang pagdagdag natin ng langis.
Hina mo naman eh. Sabi yung isa na gusto Ngayon eh.
So, iangat baba lang natin para ma-sure tayo na uh, puno na rin talaga.
Dapat tugdugan. Bunot. Bunot ka?
Ayan. Okay na. Ayan yung langis niya. Nasa ano.
Six plus three. Nine plus one.
Ayan. Ayan na mga idol. Bali, uh, isarado na, isarado na natin ulit.
May ikaw five.
Ayan. Sakto na yung langis niya. Ayan, oh, kung pansin niyo. May langis na siya dyan.
Two, four, five,
Okay na yan. Bali, nadagdagan na natin.
Okay. Bunot na.
Balik lang natin yung spacer.
Sige, drop, drop.
Iangat lang natin yan.
Sige, one, two, panalo.
Ayan. Ayan.
Kaya ko dito. Ay, hindi, panalo ko.
Balik natin yung spacer. Nasa muna natin.
One, nine plus one. Ten, kasi balik zero plus one.
Para palang ano lang siya, oh. Plastic.
Daya.
Plastic lang.
Daya nito. Ten plus.
Balik natin.
Ako, simple lang namin yung laki.
Tapos, ayan. Balik natin. Meron siyang ano dyan mga idol, yung oil seal, yung O-ring gasket niya para hindi tumagis yung uh, langis.
Kami yung apat. Kami yung kalaki lang namin. Gusto gusto namin yung
Ingat lang tayo. Madulas. Ayan na.
Four ka.
Balik lang natin.
Kaya ako. Panalo ka? Oo. Kaya yung akin.
Tama
Dapat apat na. Madali. Oo. Sige, dalawang bonus. Wala akong bonus.
Ayan.
Umalas ko.
Okay na. Ganun din yung, ganun lang din yung uh, process dun sa isa. Same process lang kasi pareho lang naman yan. Lagyan lang natin ito.
Ready.
Nasan lang natin.
Lagot ako nito.
Ayan na.
Ako dito na.
So, gawin din natin yung isa uh, para matapos na tayo.
Pwede na ako. Seven sa akin.
Ano, medyo tumigas-tigas na siya.
Seven. Panalo ka.
Medyo gumanda na rin yung kanyang laro, kanyang play. Ano?
Daya ako bigla. Well, at least panalo ako.
Okay. Balikpitan lang natin yan maya-maya. Tapos, uh, yung isa naman ang gagawin natin.
Hindi kami kakaapat eh. Hindi. Wala tayong dalawa.
Sige, ako na ulit.
Okay. Three, two, one, go.
Ano?
Wala sa amin, mahirap na.
Ayan. Nabuksan na natin ulit yung isa.
Di ba yung, yung, alam mo yung laki na yung totoong ten plus
Yan. Siyempre, pareho lang may spacer yan ako. Medyo madulas. Yan.
Nine.
nine
Ayan.
Nine.
Bali, nalagyan na rin natin ng langis yan.
plus five.
Ayan o. Kung mapapansin nyo, meron na rin langis yan dyan.
Akin.
Ayan. Pero sure lang din natin na uh, wala na siyang
Nag-divide mo yun? Hindi ko alam mag-divide eh. Yung kano yung mag-divide.
Panalo ka.
uh, space pa.
Hindi ko alam mag-divide eh.
Or wala siyang hangin sa loob
Hindi nila ako natuloy.
Siyempre, papabalikin ko sa panalo one, two, three.
bago natin isarado.
Yung divide.
Ayan, okay na. Meron na.
Divide.
So, ayun. Ganun lang mga idol. Uh, kung gusto nyo mag-D I Y, uh, siguro gayahin nyo lang yung mga ginawa ko para uh,
Two, one, go.
Daya.
Ilan sa'yo?
makatipid tayo. Dadagdagan lang naman natin ng langis to mga idol.
Daya naman.
Dalawa lang.
So ito, ito
Daya eh.
Akin, nine.
pala yung uh, ginamit nating langis. Ayan o.
May plus two ka. May plus two.
So ayun, bali sarado ko lang to. Tapos uh, ikabit na rin natin.
Plus one ako. Yay! Thank you, Lord.
Siyempre, wag natin kalimutan yung spacer.
Thank you.
Ayan o.
Thank you, Lord.
Akin, G, G, three, four,
Supply.
Iangat lang natin.
Lala ko.
Ayan.
Two plus. Four plus.
Tapos, spacer.
plus four. Four plus four, eight.
Tapos, yung kanyang tape.
Four.
Madali lang naman to mga idol. Kayang-kaya.
Dalawa ka. Ang sa akin.
Basta matyaga ka lang.
Ay, tatay. Panalo ka?
Ano gagawa nito?
Isa lang naman ako.
Ayan. Okay na.
Okay.
Hindi. Kita-kita yun ah.
Ano to?
Nasan lang natin. So ayun mga idol.
Bunot ka ng apat.
Bali, uh, hihigpitan ko lang para maikabit na ulit natin.
Huwag ka makita-kita, makita tayo na.
Para matapos na natin.
Ilang?
Seven.
Bali, natapos na natin lagyan ng langis. Tatapos na natin dagdagan ng langis. So ayun. Ikakabit na natin.
thirty-four percent.
So ayun mga idol, bali hindi ko na bibidyohan na uh, magkabit. So ipapakita ko na lang sa inyo pag natapos na. Ayan. Tapos na yung isa. Ibalik na natin ah. Ayan. So ayan. Yung kabila naman para uh, matapos na tayo. So ayan mga idol, bali naikabit na natin pareho at uh, nahigpit na rin na natin. Ayan. Ayos na. Sana uh, maganda na yung uh, play ng kanyang uh, uh, front shock para hindi na sobrang uh, tigtig. Tapos ayun, subukan natin, testingin natin mamaya kung uh, maganda na yung play ng uh, kanyang front shock. So ayun mga idol, bali kabit ko lang. So ayun mga idol, bali uh, natapos na natin yung ating uh, uh, ginagawa ngayong araw, ang uh, pagpapalit, uh, pagdadagdag ng uh, langis sa ating uh, front shock, sa ating uh, telescopic fork. Ayan na. So naikabit na natin din yung mga gulong, yung mga ayun, emblem, naikabit na rin natin, nahigpitan rin na, nat, na, nahigpitan na rin natin yan. So ayun, uh, tapos na tayo mga idol, hanggang dito na lang. Yan o, what's up mga idol? Bali, ayan, naikabit na natin lahat, yung gulong, yung uh, telescopic fork, yung ating front shock, nilagay na natin ng maayos. At saka na-test drive na rin natin to mga idol. So ayos naman, maganda naman yung uh, performance, medyo gumanda yung uh, laro or play ng kanyang uh, front shock. So ayun mga idol, sa mga gustong mag-D I Y dyan, so ganun lang yung ating uh, gagawin. At uh, ayun, uh, salamat sa pagsama at uh, sana may naibahagi ako dito sa ating uh, uh, D I Y na pagkalagay ng or pagdagdag ng langis dito sa ating uh, front shock, sa ating telescopic fork ng ating Yamaha Y T X one two five. So ayun mga idol, bali uh, hanggang dito na lang at uh, medyo mahaba na rin itong ating uh, video. So sa mga bago dito sa ating uh, channel, sa maliit na channel, welcome po kayo dito. At saka sa ano, sa mga napadaan dito sa ating uh, maliit na channel, sana uh, i-consider nyo or uh, i-subscribe nyo itong ating uh, channel. Siyempre, i-click nyo rin yung uh, uh, notification bell para updated kayo sa mga bago pa nating uh, ilalabas na video. At uh, hanggang dito na lang. Happy lang tayo mga idol. Peace out.